Meron na namang as- asawa ko, merong hinihila sa, may pinapaakyat siya sa taas. Gamitin niya yan sa taas. Kaya, ayan. Hanggang doon. Tapos aakyat naman siya. Yung harness niya. For safety. Oh. Yan ang harness. Oh, it's hot, sweetheart. Akyat uli siya. How many feet is that, sweetheart?
fifty-three.
fifty-three feet. Ayan, papunta siya sa taas kasi may gagawin siyang ano.
A nice breeze up here.
Nice breeze. Ayan, ilalagay niya na yung harness niya kasi medyo mataas na eh. Just in case. Ayan yung bag na inakyat niya muna. Mataas yan hanggang dyan, no? Pero ewan ko kung hanggang dyan siya aakyat. Yan, hindi ko alam. Gagawin niya yung antena niya <clears throat> para sa radyo niya. Antena for radio operator niya. For the ham radio operator. He's gonna do something. You be careful, sweetheart. You bring your camera. <laughs> He's taking a picture. Biro mo ang taas-taas niyan. Tapos, aanuhin niya. Hindi siya ta hindi takot yung asawa ko sa height. Ayan, lagay niya yung ano niya. Lapit na siya sa taas, sa pinakataas-taas, sa tuktok. With harness. Oh. Doon nga pala siya pupunta sa pinakadulo-dulo, sa pinakadulo-dulo. Yan na siya, nasa pinakadulo-dulo na siya, oh. Oh. Ay nako, ako takot ako dyan. <laughs> Nasa taas na siya, oh. Oh my goodness, sweetheart. Ang asawa ko. Nakakasakit sa leeg tumingala. Asawa ko pa nandoon pa rin. Binabantayan ko siya kasi just in case ba. Ayan, bababa na siya. Iba na naman ang aanuhin niya. Sumasakit ang leeg ko. Makakampante lang ako pag nakababa na siya. Are you still doing something? Oh, ewan ko ano nilalagay niya. Oh, asawa ko.